Bakit alam mo, nak, na yun yung favorite ko?
Sinabihan ko siya na pumunta sa lugar ko para uh, manood siya sa ginagawa kong reading at isa rin po ay naka-experience nun.
Ayan, tingnan mo. Nilagay niya sa T V. Ayan. Bakit yun ang nilagay mo sa ano, sa T V?
Pero this time, ang ipapa-experience ko sa kanya is kung papaano gawin yung ghost hunting in a proper manner.
Um, gusto kita eh.
<laughs> Kasi, laging pinapanood ni Mami yun.
Meron po itong parang step by step at uh, tuturo ko po yun.
Oo, love kita.
And then, ako po ay maunang papasok at uh, may, mag may mga iiwanan akong uh, uh, palatandaan kung saan yung uh, spots na napili ko na pakiramdam ko ay merong uh, emission ng energy.
Thank you, anak. Pinagbigyan niya ako. Instead, yung cartoons na favorite niya ang ilalagay niya kasi ano, smart T V. So, pwede siya i-YouTube. Tapos, dahil love daw niya ako, at yun yung lagi kong pinapanood, mo.
So ito po ang babalikan ni Sir, mismo mag-isa.
<laughs> Si, si, ano, si Sir Bungo T V at saka si Sir Ed Caluag.
At siya mismo ay uh, papakiramdaman niya yun kung totoo ba yung mga naramdaman ko.
<laughs> So,
At the same time,
Mm.
nagluluto kasi ako. Tapos sabi niya, Mami, di ba ano, di ba ito yung favorite mo?
para mamaya aalamin natin ang reaction niya kapag ka kami na po ay magkakasama. And abangan niyo po, meron din kaming gagawin ng communication sa loob.
<laughs> I love you, anak.
So sana makapag-establish po tayo ng uh, evidences na legit at hindi gawa-gawa lang.
Mm-mm. Kasi mga legit yun sila. Hindi mo pa alam yun, pero <laughs> yun yung lagi kong pinapanood dahil ano, legit talaga.
Hindi po yung lumalakad at uh,
Si ano, si Sir Ed.
Mina ko lipstick, Mami.
nagkakas ng shadow. So this time po, wow na wow po ito.
Mm-mm. <laughs> Ipopost ko to na.
And my God, ito na po yung explanation namin.
Naku.
Mami, ako
Hello.
Uh, kasama ko rin po si Sir Bungo T V.
naman.
<laughs> Filter. Nag-aagawan sa filter.
Ay, ako naman ngayon, it's my turn.
O sige na ka, magluto na ako. Mm, yun na.
Ako rin po bilang ordinaryong ghost hunter.
Mm, bye-bye. Thank you sa ano. Ayan, ayan, pinanood. Ang nakas, nakasalang ang nilagay niya sa ano, sa T V is yung ano, uh, video nila ni Sir Bungo T V and Sir Ed Caluag sa Clark Abandoned Hospital. Pati sa husband ko, pinapanood ko rin sa kanya eh. Nanonood siya ng ano, ng mga movie dito sa ano, sa T V, and then yun yung
Mami, pwede na ako mag-wash?
May batang lalaki takbo ng takbo eh. Kanina pa siya.